Ano ipapapasok mo sa bahay? Yung lahat? Yung pati bibi. Brown eggers lang.
Sige. Enter the dragon.
Pasok.
Oh. Up, di kayo kasali.
Brown eggers.
Ay, ay, ay. Di, di kayo kasali.
<laughs> Pumapasok yung bibi.
Hindi pwede.
So, ayan yung mga Brahma. Tapos yung mga bibi na makukulit. Umaali-aligid. Yan.
Up. Oh. Sige, dito kayo. Mga bibi.
Hi, Kobe. Good morning.
Good morning. Mga, mga ano to, mga taggutom.
Taggutom. Lalaki na nila.
Sige.
No?
Oo.
Ba't ganito maglakad to? Tingnan mo. Kakalaro. Umulan dito pala kagabi, kaya mabasa na naman yung lupa. Ayun, oh. Meron pagkain sa kabila, oh. Ayaw nila pumunta doon sa kabila.
Pag ubos yan, pupunta na sila dyan.
Oh. Oh. Excited siyang kumain. Nagganon siya. Natumba siya. Ayun. Pupunta tayo doon para dito. Sit! Ay, Nina, oh. Pasalubong.
Ano ba yan?
Ito yung tinatawag na egg one thousand. Water soluble powder. Folic acid siya para sa mga mangingitlog. Oops, slippery. Tignan ko madulas ay. Ito oh.
Ano yan?
May dala na rin akong kutsara. Para sa mga brown eggers. May pasalubong ako.
Tayo, lagya.
Here.
Up, up. Sandali, huwag muna kayong uminom. Para ito'y mainom nyo. Excuse me.
<laughs>
Huwag muna kayong uminom.
Diyan muna kayo kasi i-ready yung mix.
Oo. Ano ba yan?
Ito nga yung ano, yung folic acid para sa mga brown eggers.
Sige.
Water soluble yung ano. Ito yung pack ng egg one thousand water soluble powder. Ayan. Ito ha, ito yun. Babasahin ko para sa inyo. Ito yung powder para makapag-increase ng fertility, improves egg quality, at saka mag-continue yung egg production. Bongga yung iinumin nyo. So, imimix na yan para makat- makatikim na kayo.
Oh, bukas na. Parang, oh, ginanyan ko lang yan. <laughs> Easy open. No, ito daw ay may folic acid, B-complex, vitamins and minerals, no. Etong egg one thousand, hindi pa namin nasubukan. So, ngayon pa lang. Ito mga brown eggers namin, ano, wala pang itlog eh. Naiinggit nga ako dun sa Ibos Channel. Dahil yung mga kapatid nito, nangingitlog na. Hindi kasi mas matatanda yun eh. Kaya ganun. So, medyo mas bata ito ng konti. Eh, so, kasunod na to. So, dapat nang suplementahan. Ang egg one thousand, ayon dito, ay lahat ng mga kailangan ng isang nangingitlog, yun ang minaximize nilang mga vitamins at mineral. mineral. Yun ang minaximize nila dito. Pero, basically, ito ay isang multivitamins na formulated lang para sa mga nangingitlog. Lahat ng mga kailangan ng mga nangingitlog, mas, mas binigyan nila ng pansin. So, kaya ganun siya siguro epekto. Pero hindi pa namin nasubukan. So, may instruction sa likod gaano karaming gagamitin. So, ayan, para sa isang water soluble. Parang mahirap siyang soluble. Ah, hindi. Parang three in one na kape. Pag nilagay mo sa malamig na tubig, ayaw.
Meron siyang kulay.
Um, kulay orange siya. Kaya haluin mo lang na siya ng medyo mahalo.
Mm-mm.
Oo. May juice kayo, mga ining.
Tapos ano no, wala mo, juice ya talaga kasi tang kulay na ne.
Ito. Ah, kasi, kaya gusto ko ilagay sa maramihan. Ito, meron namang drink, uh, drinking ano doon. Yung parang tub. Pero lalagay ko na lang dito para laging presko matitimpla. Mamayang tanghali, timpla na naman. Tapos hapon, timpla na naman. Kasi pag binuo, minsan nalalagyan nila ng dumi. Tapos tatapon mo lang yung iba para mahulog ulit yung... Oh, hawakan mo muna kasi. Pero ito'y sulit, no? Ang dami, oh.
Marami, marami ka nang, marami ka nang matitimpla nito. Sa isang ganito, isang galon eh. Isang teaspoon, isang galon. Pero hindi, hindi yung ano, hindi yung bongga, yung ano lang, level lang, teaspoon lang.
Hipping.
Marami ka na matitimpla nito. Nasa mga siguro kung anim na galon na to. Anim na ganito. Ang dami yung siksik oh. Tsaka mabigat. Tsaka mura lang to.
Mm-mm.
Oh, kung gusto nyo bumili, <laughs> meron ako nito sa TikTok. Sa Yellow Basket. Ano, search nyo lang. <laughs> In-advertise pa eh, no? O, oh, mo lang muna. I... Papa... Papadede na natin sa kanila to. O, eto na po mga senyora ang inyong inumin. Eto na po ang inumin nyo, senyora. Hmm. Come here. O, yun. Yeah.
Inom na kayo. Sige na. Guys, you drink water na.
Di, ganito. Parang iinom sila.
Ah. Bibigyan mo ulit ang pagkain.
Ayan, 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 ayan. O, yun na. Tan, tan, tan. Ano ba?
Sabihin mo sa kanila masarap.
Masarap ba? Ma mukhang masarap ah. Mukhang masarap ah.
Sabihin mo sa kanila masarap. Ay, masarap nga. Ay, ala ka nilang ano na, brown eggers.
Mm-mm.
Siya yung pinaka-light yung, yung ano, yung feather. Kaysa sa mga kapatid niya, ayan oh.
Take note, lahat siya magkakapatid, no?
Yeah.
Pati yung kay Ibos Channel, magkakapatid niya.
Galing, galing yung kanya, no? Matanda kasi yan ng mga two weeks yata.
Oo.
Hoy, inom na kayo. Sabihin mo sa kanila, inom na sila. Ba?
O, dito, dito. Gusto nila makita eh. O, yun, yun, ho? O, yun na, yun na.
Busy sila nag-aayos ng kanilang pak, ano.
Wala. O, maya, maya na lang iinom yan.
Mm-mm.
Okay. Mamaya na kayo uminom, sige. Hindi ko kayo papalabasin ngayon. Ang mga Brahma na lang muna papalabasin ngayon. <laughs> Okay, oh. Sige. Sige. Kayo yung magliwaliw muna. Pagkakataon nyo na. Ayan, oh. Ayun na yung inumin nyo. Para magbigay na kayo ng itlog sa akin. Sige na. Ito, sige. Nagdamo. Nagdamo ng nagdamo. Choice lang yan. Choice. Choice pullets. Magaganda, malalaki. At ang mga magiging anak niya, sigurado. Yung mga unang brown eggers, may maliit, may malaki dun eh. Ito, consistent to. Consistent na laki. O, sige na, bigyan nyo na akong itlog.
Oh, sige kayo, doon kayo, magliwaliw. Ayun na oh. Umiinom na oh. Sige. Hindi ko sila papakawalan ngayon. Mga Brahma lang para ubusin nila yan. Dadayet ko sila dyan sa inumin na yan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Alam.
Paalam!
Sige. Oh, samahan nyo umiinom. Hindi nyo sinasamahan eh. Sige na.